Hi guys! So hi mga katribo, magandang araw. So ngayon, pupunta kami ngayon sa Don Mar Ancestral Homes and Farm.
Okay.
Ancestral Farm and Eco Park dahil. <laughs> So what's up mga katribo, for today's activity, pupunta kami ngayon ng girlfriend ko sa Doña Mar Ancestral Farm and Eco Park. So ito yung nilang page. Nalagay ko na lang dito. So ito, naka-address ito sa Upper Cabilinan, Aurora, Zamboanga del Sur. So kung galing kayo ng poblasyon, doon kayo dadaan sa papunta sa Tukuran. Kapag nadaanan nyo na yung Ace Hospital, 800 meters more, makikita na yung signage ng Don Mar na Eco Park. So pupunta lang kayo doon, papasok lang kayo. So tara, punta na tayo.
Later.
So ngayon guys, andito na kami sa Don Mar Eco Park and Ancestral Farm.
Kailangan kog 20.
You know?
Sila? 36 din sila.
So, ang entrance nila dito guys is 20 peso. Tsaka yung CR na bayad is 5 peso. Tsaka no face mask. Kung meron ako dito. Then disinfectant. Tsaka social distancing. Pinapatupad dito. Then meron din sila ditong photoshoot for any occasion. Prenup, birthday, family picture, dinner date. So it costs around 300 peso. Yan. Huh? So meron din sila ditong alcohol guys. Pagpasok nyo dito guys, napaka-instagrammable, napakalamig. 3, 2, 1. Guys, iba't ibang klaseng halaman nandito guys. Yung for example nito, flower garden. Ano to? Flower garden.
Magaling kang kupal ka.
Guys. Then, meron din sila dito parang pang UK payphone. Oh, di ba meron kantang ganun, payphone. Ano na mabli na ka? 3, 2, 1. Ano ka itong duwa, no?
Ipaubos na din.
3, 2, 1.
Sige pa.
2, 1. 3, 2, 1. So nakita ko na yung manok na pula guys, pero ito, ang pula sa kanya yung ulo lang. Yan. Okay. Sama niya ang dove.
Nga mo na. Krapong ni. Ay, sige.
Silip lang ko dito.
Masyadong malakas ang hangin guys. Meron yatang bagyo. Ito. Tara, 3, 2, 1. Diba ang ganda dito guys. Yung ko dito itong Doña Mar Ancestral. Yun eh. 3, 2, 1, go.
Sabi asa man ni to?
So, madami talagang flowers ito guys. Iba't ibang klase. Yung mother ko, mahilig yun sa flowers. Pag yun nakapunta dito, baka lagi yung nakatulala. 3, 2, 1. So, ngayon, sa ika-third base na kami. So, yung first, second, third, tsaka fourth. So, meron pala itong apat na baitang. Ito na yung third base. Eh, di ka matindog din eh. Pero magkukuhan, overview dito. Tindog din. 3, 2, 1. Tama na sa no. 3, 2, 1. Ah, hirap maging photographer guys.
Photographer.
So, doon na tayo sa apat. So, ika-apat guys, meron pang another na hagdanan. Kita ko sa inyo ha. Ngayon eh.
3,
Continue for 1 kilometer.
2, 1. So, ito na yung pinaka ang baba nilang level.
Napuli sa baba o wala pa na ako ah.
So, sa baba guys, meron pang dinidevelop. Meron pang dinidevelop dun sa baba. So, ewan ko kung pwede ba yung puntahan. Ah, hindi na pwede. Ewan ko kung ano yon. So, soon, babalikan natin ito.
Wala naman sa na dayon. Ala, dito lang. Maganda ito. Agoy. Picture ta mga lang.
So, ko.
Ay, sa picture sa ako sa isa. Diya ra ka sa ubos.
Oh, ano?
Baba ka na ka. Ayun na, dali ra kami. Kumurag ubos ka. Ay, itang gala. <laughs> Anong nangyari sa'yo?
Ano yung tiil? Saan tiil? Patro? Ah, fuck.
Hangin? Hangin din?
So guys, update lang. Nahulog ang aking GoPro. Literal na action na talaga ito. Damn. Buti walang damage sa lens. At saka sa kanyang glasses. Wala naman. So, action cam na, action cam na. Then, hindi naman nabali. Hindi naman nabali yung kanyang yung paanan. Kilang. Detachable yan guys. Ikaw na ka, ikaw na kung ano, wala ko ito.
Kanin.
3, 2, 1.
Ginagawa mo.
Dalawang beses na yan!
Lagot kag naong ay. Ay, ana sa butang. Tarong sa tarong ba?
Surprise, motherfucker.
Tarong.
Picture na lang magkuhan ko.
Stop! Stop!
Stop na, stop.
Stop!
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 Salamin.
Hey! Stop! Stop! Stop!
Update guys.
Lan.
Bad weather. Pero not literally bad kasi good for the plants to.
Ano tayo kasi?
So good para sa mga daming dust area. So taliksik na guys. So taliki na guys.
Maambon.
Maambon-ambon na. So babalik na kami dun sa itaas. So guys, ulit ito ang Doña Mar Ancestral Farm and Eco Park na makikita lang sa Cabilinan, Aurora, Zamboanga del Sur. So dalhin nyo na dito ang pamilya nyo, friends, and your loved ones, girlfriend, boyfriend. Okay. So punta na kayo dito. Mura lang, 20 peso per head. For the kids, 20 peso rin yata, not so sure. Pero once na makapunta kayo dito, sulit na sulit yung babayaran nyo guys. Kasi pag pumunta kayo dito ng mainit, maganda talaga yung lighting niya dito, natural. Then pag pumunta kayo dito ng medyo ganito, cloudy, malakas ang hangin, maganda rin. Kasi natural na cold, cold area dito guys, kasi nasa malayo talaga kayo sa sentro ng Aurora. Tsaka madami talagang puno dito, iba't ibang klaseng mga flowers. Kaya good for yung getaway trips. So ilagay nyo na ito sa inyong bucket list and visit Aurora. Okay? So before kayo makarating dito guys sa area, meron kayong madadaanan dyan lang sa malapit na paintball, gun arena.
Arena. Arena.
So mag-stop by tayo doon mamaya para may pakita namin sa inyo. Okay? So ngayon, umaambon, tambay muna kami, then pahangin. Tara na. Alis na kami kasi baka umulan ng malakas.
Guys. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na paintball arena or ano ba tawag na to? Yun, paintball nga. Paintball. So ito yung mga rules nila dito. Ewan ko kung saan magbabayad. Wala namang tao dito. Pero ito ipapakita ko sa inyo ha. So Sunday, wala namang games ngayon. Wala. So today is Sunday. Walang games ngayon sa kanila. Ewan ko kung bakit. Pero next time, baka kasali tayo doon. So dito na namin tinatapos ang aming vlog. Sana nag-enjoy kayo. And do please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa activity namin. Bye!
Bye!